Talagang Septemberific dito dahil lahat po may chance manalo ng cash. Mula po sa contestants, sa viewers, pati siyempre yung studio audience. Gusto niyo ba yon? Kaya simulan na natin ang game. Narito na ang mga maglalaban, mga reyna at hari ng sexy movies as far back as forty years ago. Ang unang team, walang kupas. Ang ganda, ang team Gandang eighties. Pinamumunuan po ng sexy reyna sa takilya noong dekada otsenta. Salamat po sa mga pelikulang Mahilig, Erotica at uh, nineteen eighty-four Metro Manila Best Film nominee, ang Alapaap. Please all welcome Tanya Gomez Pestaña. Hello po. Good to see you again, Miss Tanya.
Thank you for having us.
Ay, nako, it's our pleasure, Miss Tanya. Miss Tanya, sino-sino pa makakasama natin ngayon?
Ah, ah, ang nasa tabi ko ay ah, ang um, babae na nagbida sa pelikulang Nene, si Miss Vida Verde.
Hi, Miss Vida.
Ayan. Hello!
Welcome.
Ang sumunod naman, kasama ko siya sa Good Time Girls noong araw, ah, Miss Cristina Crisol.
Hello, Ma'am Christina.
Hello.
Welcome.
And of course, yung nasa dulo, yan, kasama ko yan sa Alapaap at saka sa Kalap, ah, Lihim ng Kalapati, Miss Isadora.
Sa Alapaap. Hello, Miss Isadora.
Hi, thank you.
Grabe, no? Dati, no, siguro, ang dami mga pelikula sa isang taon. Marami mga pelikulang napapanood natin.
Mm. Totoo.
Especially noong eighties. At dahil dyan, meron po tayong uh, throwback photo na ipapakita ni Miss Tanya.
Yes.
Wala pong pagbabago talaga. Tingnan po natin.
Naku.
Wow! Grabe.
Nakakainis naman.
Wala talagang nagbago, Miss Tanya. Ah, at dahil siguro doon, yung uh, I think two, two out of three ng mga anak mo ay nasa industriya rin.
Talaga ba? Thank you. Yes, oo. Yung ikukwento ko na, Dingdong. Dong, yung panganay ko, um, dati siya nga D O P ng Front Row G M A. Tapos ngayon, uh, film director na siya. Nag-direct siya ng pagtatag ng S B nineteen. Siya yung nag-direct, nag-direct nun.
Oh.
Anak ko yun.
It's a, it's a documentary.
Yes, Jed, director Jed Regala.
Yes. Si Jed, yeah.
And then, uh, yung gitna ko naman, si Jem, uh, nasa States siya, nag-aaral siya ng law, pero paralegal graduate na siya. And yung bunso ko naman is musical theater actor naman siya. Ginaw, katatapos niya lang ng Burubudoy at uh, Mula sa Buwan.
Oh.
Siya si Christian sa Mula sa Buwan.
Yes. All in the ano pala, in the entertainment industry, sa arts.
Yes.
Talagang manang-mana sa ina. And I'm sure mamanahin din niya yung galing sa pagsagot ng top answers.
Sana!
Kaya good luck po sa inyo. Gandang eighties. Ang makakalaban naman po nila, ito, ang mga makikisig noon pa rin at may asim pa rin hanggang ngayon.
Thank you, thank you.
Makikisig pa rin. Please welcome the Throwback Hotties.
At ang kanilang team captain, ang nagbida sa groundbreaking movie na Virgin People, directed by the late uh, Celso Ad Castillo. Um, nineteen eighty-eight naman po, Aliw Awardee for Best Actor on Stage for Hamlet. nineteen eighty-nine FAMAS and Star Awards Best Supporting Actor for Bukas Sisikat ang Araw. At eto na po, he's also a painter and a singer. Please welcome Mister Ernie Garcia.
Hello, hello.
Welcome again, sir. Welcome. Sir Ernie, sino-sino ba makakasama natin mga pogi sa ating Throwback Hotties?
Yes. Okay, ang katabi ko rito ay uh, one year na gumawa ng dalawat, dalawampung dalawang pelikula, you know, twenty-two movies.
Wow, twenty-two movies.
Kahit ako noon, hindi ko nagawa ng ganun karami.
Grabe.
Member siya ng Board of Governors of Film Academy of the Philippines, Bobby Benitez.
Sir Bobby, welcome, sir.
At ang pangalawa naman ay tumatak din sa sexy films. Tatlong talong, masarap ba ang bawal? At kapag palay, naging bigas. May, may bumayo. <laughs> Jessica.
Sir J C, welcome back.
Nice to be back. <laughs> At ang ikaapat kong membro ay lumabas sa mga pelikulang Supla, Gigil, Masarap Habang Mainit. Jethro Ramirez.
Yes, Sir Jethro, welcome din. Nako, alam nyo, kung uh, siyempre si Ma'am Tanya, ay meron tayong throwback picture. May throwback picture din tayo para kay Sir Ernie. Sir Ernie, eto po, mga ano.
Meron ba?
Yan. Yes, sir. Anong taon po kaya ito?
Concert uh, picture ko yan eh, when I was starting. Sa mga late seventies.
Yan. Late seventies.
Late seventies.
Parang yan po yung talagang tinaguriang headshot pag uh, hinihingi po sa mga pelikula.
Ah, that's right. And the title of my concerts then was The Animal. Kaya naman puro animal skin ang ano ko.
Oh, parang animal skin. Wow, hanep. Grabe. Thank you, thank you, Sir Ernie. And thank you sa ating Throwback Hotties. Good luck po sa inyo.
Thank you.
Guys, eto na po. Ang tanong, sino po sa kanila makakakuha ng two hundred thousand pesos? Gusto ko na rin malaman. Kaya Miss Tanya, Mister Ernie, let's play round one.
Naninervous yata ako.
Oy!
<laughs> Pampabuenas!
Patalo ka!
Pampabuenas!
Patalo ka!
Good luck po. Top six answers are on the board. Sa paanong paraan nagkakahawaan ng virus ang mga tao? Go, Miss Tanya.
Sa hinga.
Sa hinga. I'll give you a chance, Miss Tanya.
Uh,
Uh, be specific. Anong activity which involves yung hininga? Bakit kaya hinga?
pag nagsasalita ka, tumatalsik yung laway mo.
Pag nagsasalita. Okay, nagsasalita.
Yun, yun.
Nandyan ba yon? Nagsasalita. Meron, meron. Nandyan.
Pag-uusap?
Sir Ernie, sa paanong paraan nagkakahawaan ng virus ang mga tao?
Pakipaghalikan.
Pag nakikipaghalikan.
Lips to lips.
Paano yan sa mga pelikula? Pag may mga kissing scene.
Yes! Exactly, exactly.
Paano yun?
Exactly.
Kaya ngayon, meron na mga testing, di ba? Oh, testingin muna natin.
Oo, kailangan mo na mag-toothbrush.
Oo, oh, tayo na. Toothbrush. Nandyan ba ang halikan?
Oh.
Yes.
Hindi ba trial lang to?
<laughs> Sir Ernie, play?
Play! <laughs> Play na.
Alright. Miss Tanya, balik muna tayo. Eto na po, throwback hotties. Sir Bobby, sa paanong paraan kaya nagkakahawa ng virus sa mga tao?
Sa pakikipagtalik.
Survey says, oh, wala dyan, wala dyan. Sir J C, sa paanong paraan kaya nagkakahawaan ng virus sa mga tao?
Pag bumabahing.
Bumabahing. Kaya dapat lagi nakatabi pag may mask. <laughs> Nandiyan ba ang bumabahing? Sir Jetro, sa paanong paraan nagkakahawaan ng virus ang mga tao?
Pagka naghihiraman ng baso.
Yun, naghihiraman ng baso, naghihiraman ng gamit. Nandyan ba yun? Survey says? Wala. Okay, pwede na pa kayo mag-huddle. Usap-usap na po kayo kung ano yung sagot. Sir Ernie?
Pakikipagyakapan.
Pakikipagyakapan. Survey says? Wala. <laughs> Alam na alam na nila. Ma'am Isadora, ano pa kaya to?
Um, blood transfusion at saka injection, yung magkasama.
Blood transfusion injection, Ma'am Christina.
Pag-ubo.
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 Miss Vida?
Pawis.
Pawis, isang tamang sagot lang, Ma'am Tanya, sa paanong paraan nagkakahawaan ng virus ang mga tao?
Injection, blood transfusion.
Injection or blood transfusion. Nandyan ba yon? Tama. Sheesh! Survey says, yes. Dahil po dyan, may fifty-eight points na sa round one ang gandang eighties. Pero may tatlong rounds pa tayo. Gentlemen, may tatlong rounds pa. At syempre, may dalawa pa tayo hindi nahulaan dito. Okay, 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 okay. Ano pangalan natin?
Marvin po.
Marvin.
From Zambales.
From Zambales.
Opo.
Kamusta ka, Marvin?
Okay naman po.
Okay ka lang?
Okay lang po.
Pwede naman tayo magkalapit. Walang problema. Sa akin, walang problema. Wala akong virus.
Okay na okay po, Kuya Dong.
<laughs> Hey, Marvin, sa paanong paraan kaya nagkakahawa ng virus sa mga tao? For five thousand pesos. Kasi alam mo, gusto natin makakuha kagad. Ikaw na kaya kumuha.
Ano, kuya? Simple lang, Kuya Dong. Shake hand.
Oh?
Opo, sir. Opo, Kuya Dong. Top answer! Top answer!
Pwede ba yun?
Pwede yun, Kuya Dong. Top answer.
Shake hands lang ba? Hawa ka agad?
Opo.
Tignan natin, guys. Nandyan ba ang handshake?
<laughs> Congratulations. Congrats.
Salamat, Kuya Dong.
Sa'yo, pwede mo na uwi yan. Sa'yo na yan. Oh, guys, may isa pa. Reveal na natin. Number one. Tama. Tama.